Hi, this is Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, meron gustong i-share sa inyo about dito sa ating Facebook violation. Kung halimbawa na-encounter nyo to guys, na meron kayo nakita sa inyong monetization. So nakalagay dito sa monetization status, content is not earnings, your ability to earn is limited because some of your content is not eligible. So kapag nakatanggap kayo ng ganitong notification, so huwag kayo masyadong matakot guys, our content daw karoon ng violation. So ibig sabihin hindi naman pangkalahatan na buong page. Pero siyempre guys, kailangan natin ayusin to kasi kapag napabayaan natin to, possible na buong page natin ay maapektuhan dito sa violation na to. So ituturo ko sa inyo guys kung paano ba natin siya tatanggalin or susolusyonan yung ganitong klaseng violation. So kapag i-click natin kasi dito guys, and so hindi siya makiklik. Hindi natin malalaman dito sa cellphone kung ano yung na-violate natin na videos. Then kung pupunta naman tayo dito sa Reels, and ito naman yung lalabas sa atin, monetization limited. You are no longer earning on some of your content because it is not following our content monetization policies. So hindi natin makita dito kung ano yung na-violate natin na video. Gagawin lang natin guys para makita natin yung na-violate natin na video. Punta natin sa ating computer. Then i-click natin tong Meta Business Suite. Then i-click natin yung content. Ito siya guys. So dito nakikita na natin yung na-violate natin. So ito daw siya, yung nakadilaw. So sabi dito, monetization limited. Your ability to earn on this content is limited. So ito yung na-violate natin. Bakit nagkaroon tayo ng violation na content is not earnings? Halimbawa marami kayong video, then di nyo makita dito sa unahan. I-select lang natin dito sa post type, Reels, saka videos. Para lalabas yung video saka Reels. Then dito sa filter, pupunta tayo dito sa in-stream ads. Then limited saka demonetize. Yung ibang lumabas kasi dito guys, yung nasa Instagram. So nakakonect kasi yung page ko dito sa Instagram. Kaya pinapakita niya yung video dito sa Instagram. Kaya madali nyo na makita kung ano yung video na nagkaroon ng violation. Ang magagawa lang natin dito guys, kailangan i-delete lang natin to. So gagawin lang natin guys, para matanggal yon, i-delete lang natin to. So click natin to, yung tatlong dot. Then delete reels. Huwag kayong manghinayang guys, kahit maraming views yan. Kung nagkaroon kayo ng ganito na content is not earnings na content, i-delete nyo kagad para hindi maapektuhan yung buong page ninyo. So, delete. Your post has been deleted. So, wala na siya. Ngayon naman, ito, i-refresh natin dito sa cellphone. So, refresh natin tong page natin. Then, punta tayo sa professional dashboard. Tapos, hanapin natin yung monetization. Ito.
Ayun siya guys, wala na yung nakalagay dito na violation. Ayun guys, ganun na yung gagawin nyo, kasimple. I-delete nyo lang yung video na nagkaroon ng violation. Para makita nyo yung violation, i-open nyo lang guys sa computer yung Facebook account ninyo para doon nyo makita kung ano yung video na nagkaroon ng violation. I hope nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may mga bago tayong tutorial na i-upload sa ating channel. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.